Maayong ah, adlaw kanatong tanan, of course makauban nato ang sikat nga si Roberto Plando Junior aka Berta, no?
Yes.
Dako kay kausaban ang iyahang na hiaguman, iyang nasinati.
Mm.
Ah, Bert, Bert na lang ko itawag nimo.
Mm.
Bert, kumusta atong kinabuhi ron?
Well, sa awa ng Diyos, maayo gihapon, gitagaan gyapon kog kaalam kahibalo sa pagpanulti sa angay nga isulti og ah, stable na gyud akong life karon kay naa ko'y trabaho, gisaligan ko sa tag-iya sa rehab og maayo pud ang dagan sa akong kinabuhi dinhi sa rehab.
Mm. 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 Wow, niya naka-witness ko ani speaker na siya sa mga engagement ha sa atong mga like P N P uban pa mga organization.
Yes, sir. Yes. Oh. Oh, tanan gyud mga schools, universities, mga business establishment.
Mm. Mm. Mm.
Ah, gahapon nag ah, atong Saturday nag symposium mi sa San University of San Carlos.
Mm.
Nya didto successful gyud ang buluhaton sa symposium sa dr- ah, d- ah, sa drugs nga topic.
Mm. Okay. So kuan gyud siya kanang kumbaga sa resource person the best kay experience niya for how many years, Bert?
Ah, ano ako nalulong ko is seventeen years.
No, I mean seventeen years.
Yes, seventeen years street dwellers, seventeen years seventeen years bigger on the streets.
Yeah. Mm. Who would have thought kay naabot ni nimo karon diri ha?
Yes. Yeah, mm.
So that time murag wala ipaglaom nga mahawas ka ni adtong tungura kay how many years?
Pero kantigo gyud ang Ginoo kay ipahilak man ko niya.
Oh.
Nya nahilak ko niya ang ampo ko niya ko nga Ginoo tabangi ko.
Mm.
Padad-i kog tawo nga motabang nako. Diha diha dayon mga two days after niabot si Anton Camelo.
Wow.
Iya gitabangan ko siya iparehab ta ka, dadon ta ka dinhi sa Safe Haven. Ug dinhi jud ko sa Safe Haven naayo gyud. And nine months under treatment ko, gi kuan ko ni Doktora Faye Costales, ang akong psychiatrics, nya akong psychologist si Julieta si Cabordo ug si akong D O H nga doktor si Sinaida Dumron.
Mm. Mm. Wow.
Maayo kay sila nga mga doktor buotan og tambagan ko og unsay matarong nga buhaton ug unsay angay buhaton sa akoang personal nga kinabuhi.
Kung nahimo ni nimo nganong di mahimo sa uban, di ba?
Yes, oo.
Oo.
So mao na kamo diha mga drug ayaw kawag paglaom. Maabot ang panahon nga kanang maabot ang panahon nga kanang makabati na mo og kakapoy sa inyong lawas, sa inyong kalag. Duol sa Ginoo, sa Ginoo nya pagampo mo sa Ginoo aron tabangan mong.